Mga ka-J P C Vlog, ang team ng Love Kayo ni Kuya Cholo at ang J P C Vlog ay pumasyal dito sa Pares Hub, San Miguel, Bulacan, dito sa Barangay Poblacion. Dahil ang may-ari nito ay isa sa aking kaibigan na si Beb. Titikman natin ngayon kung gaano kasarap at i-reveal natin kung gaano kasarap ang Pares Hub dito sa Barangay Poblacion, San Miguel, Bulacan. Hello! Pwede ba kami pumasok? Pwede ba kami pumasok? Dinat na namin yung mga magaganda nilang staff pero nag-ayos sila, nagpapaganda sila. Yung isa kanina nagpupusod pa. Hindi kasi yung kaibigan ko may-ari nito. Actually, kanina nag-vlog ako dito sa Barangay San Juan, yung Lotus, uh, Lopez Goto. So, eto naman yung iba-vlog namin ngayon. Dahil matagal na tong gustong i-vlog ni ng aking kaibigan na si Ma'am Beth. So ngayon, ano bang mga bestseller niyo dito?
Ano po?
Pares po.
Pares po, tapos pa Pares over.
Pares overload.
Pares Overload.
Meron din po kami bago ngayon, lechon mix chicharon, bulaklak.
Lechon Mix. So tikman namin yung lechon mix at saka yung uh, Pares Overload. Tama ba yon? Ano ba yung isa? Pares Lechon. So ayun, tikman namin yung mga ano niyo dito. Ano ano bang mga variety ng food na inyo? Tikman namin lahat. So apat kami, kailangan namin tikman lahat. Uh, four ang mga staff dito sa Pares Hub. So apat kami dito. Basahin nyo nga to, ano to?
Love kayo ni Kuya Cholo.
Love kayo ni Kuya Cholo.
Oh, dahil love kayo ni Kuya Cholo at love din kayo ng J P C Vlog, yung apat na bestseller nyo yung titikman namin dito. Okay? So order na tayo, hintayin natin ha. Mga J P C Vlog, pinayagan tayo dito sa kanila kung paano, paano sila mag-prepare ng kanilang mga wow! Ng kanilang mga bestseller food dito. Kaya tignan natin, panoorin natin. Ano pangalan mo kasi?
Mary po.
Si Neri, napaka-sexy ni Neri. Ate Neri, ikaw ba ay single?
Single mother po.
Ah, single mother. Ayan. Kaya pala magaling ka rin magluto, ano? Kasi single mother.
Yes po.
Ano yung niluluto mo sa amin?
Tapa po. Tap, tapsilog.
Ah, ito yung tapsilog. Isa sa mga bestseller nila.
Isa din po sa bestseller namin.
Yan yung, yan yung titikman natin. At kaabang-abang na kung ano ba talaga ang lasa at kung gaano kasarap dito sa Pares Hub. Ayan. Ito. Mga ka-J P C Vlog, ngayon ay titikman na natin ang uh, mga pagkain dito sa Pares Hub. So ang una kong uh, titikman, itong kanilang uh, uh, tops. Tama ba ito? Tapsi ba to? Okay, ang tapsi nila. Tikman natin ang kanilang tapsi. Mm.
Approve. Masaya. Mas, masaya siyang kainin ang kanilang tapsi. Then, itong pares nila, kasi kaya nga pares hub, tignan natin kung gaano kasarap yung kanilang pares hub dito. Pero mga ka-J P C Vlog, magsasabi tayo ng totoo. Ha? Ito na. Grabe. Masarap. Approve. Dalawang thumbs up tayo dyan sa pares nila. Galing. Meron silang tinatawag na soup dito. Ano tawag dito sa soup na to, ate? Kamto. Oh, yung kamto soup nila, tikman natin. Ang daming gulay. Tikman din natin to. Masaya din kainin. Masarap. Sulit ang pagpunta nyo dito. Sulit ang pag kumain kayo dito sa Pares Hub. Sulit, guys. Kaya, ang kanilang lechong kawali, titikman din natin. Grabe, ang sarap, ha. Malutong. Kaya mga ka-J P C Vlog, puntahan nyo na po ang Pares Hub dito sa Barangay Poblacion, San Miguel, Bulacan. Tiyak na sulit ang punta nyo, sulit ang bayad nyo, the best.